Umarangkada na ngayon ang kauna-unahang trilateral summit ng US, Japan at Pilipinas at kabilang po sa ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Sa kabila niyan, iginiit ng Pilipinas na hindi ito dapat masamain ng China. Yan ang pampagising na balita ni Shaila Francisco. <coughs> Tuwing na makasaysayan ang paghaharap ni na Pangulong Bongbong Marcos, U.S. President Joe Biden at Japanese Prime Minister Humeo Kishida sa isang trilateral summit. Malaki o manong maiaambag nito sa pagresolba ng magkakaalyadong bansa sa mga isyong kinahaharap ngayon ng rehiyon. This meeting is uh, not only important but it is also significant in the sense that the President, Who has always believed in multilateral approaches to any of the issues surrounding our challenges that we face in the Indo Pacific region is exactly what, uh, the, what we're going to be doing here in Washington, D.C. during this summit. Kabilang sa inaasang matalakay ang lumalalang tensyon sa West Philippine Sea, kasunod ng pangharas ng China sa mga barko ng Pilipinas, at kung paano isusulong ang kooperasyon ng mga bansa sa pagresolba sa esyo ng agawan ng teritoryo. Ngayon pa lang, nagbabala ng Pilipinas na hindi dapat ito maging isyu sa China. Hindi tayo ng away. Eh. Taya namang inaaway. China now is obviously uh, is what they call a competitor of the United States. But we're not siding with the United States because of that. We're simply following what we feel is our national interest and it now jibes with the United States. Mm -hmm. That's all there is to it. It's, it's, it. Aminado ang Amerika na nababahala sila sa mga agresibong pangaras ng China sa mga barko ng Pilipinas. Sa ngayon, dalawang senador ng Amerika ang naghain ng panukala na layong magbigay ng kabuang $2.5 billion na grant sa Pilipinas para palakasin ang depensa laban sa pangaras ng China. Sa kabila niyan, hindi raw dapat masamain ng China ang Maritime Joint Patrol ng Amerika, Japan at Pilipinas. Naglabas naman ang pahayag ng Chinese Embassy sa Pilipinas kaugnay sa umunay Gentleman's Agreement sa pagitan ng na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping. Sabi lang ng tagapagsalita ng Chinese Embassy dapat idaan sa mapayapang negosasyon ng agawa ng teritoryo. Pero bago yan, dapat daw munang magkaroon ng dialogo para maayos sa mga hindi pagkakasundo ng dalawang bansa. Hindi rin daw sumunod sa mga kasunduan ng Pilipinas, kaya naging mahirap ang sitwasyon sa Ayungin Shoal. Samantala, tatalakay din sa trilateral summit ang mga posibleng investment ng tatlong bansa. Kabilang dyan ang paggamit ng mas ligtas at mas malinis na nuclear energy. Nagahanap din ang partner ng Pilipinas para sa exploration sa West Philippine Sea. Meron ding interes sa larangan ng infrastruktura, semiconductor, manufacturing ng solar panels at makabagong teknolohiya. Pagkatapos ng summit, aabot sa $100 billion sa investment ang inaasang malilikom ng Pilipinas mula sa Amerika at Japan sa loob ng limang taon.